Nagpo-promote ka ba ng crypto online? Sa bagong rules ng SEC, baka kailangan mo nang kumuha ng lisensya. Inilabas ng Securities and Exchange Commission ang Crypto Asset Service Provider o CASP Rules na layong regulahin ang marketing, pagbebenta at operasyon ng crypto sa bansa. Simula ngayong taon, lahat ng gustong mag-operate bilang CASP o yung mga nagbibigay ng crypto-related services ay kailangang rehistrado sa SEC, may 100 milyong kapital at may pisikal na opisina sa Pilipinas. Kasama rin sa regulasyon ang pagrehistro ng crypto assets na tinitingnang securities, gaya ng mga inaalok sa initial coin offerings o ICO. Bawal rin ang pagpopromote ng crypto kung wala kang tamang lisensya, tanging educational content lang ang exempted. Ayon sa SEC, layunin nitong protektahan ang investors at tiyaking ligtas at patas ang merkado. Kapag lumabag, maaring makulong ng 1 hanggang 5 taon o pagmultahin hanggang 10 milyong piso. Sang-ayon ka ba sa bagong patakaran ng SEC? Ito si Shiela Bertillo para sa iba pang mga balita, i-follow lamang ang BitPinas website at social media pages.